Paano ba mag-submit ng ticket sa Gcash kapag nagka-problema tayo sa ating transaction or yung pagpapadala natin ng pera or na-scam tayo or na-send natin sa maling number? Yan ang ituturo ko in this video. Sana huwag kalimutan mag-subscribe and tap the notification bell para palagi updated sa ating mga panibagong videos.
So una, login muna tayo sa ating Gcash account. Enter natin yung MPIN. Kapag nakalagin na tayo, nandito na tayo sa home. Itong home. Dito sa itaas, sa bandang kanan, mayroon ditong maliit na nakasulat na help. Click mo ang help. Tapos, i-click mo itong view transaction history. Kung halimbawa, itong sent Gcash to Union Bank, itong 1,465 pesos na amount, kung halimbawa, iyan ang irereklamo mo dahil scam or nasend mo sa maling number. So, i-click mo lang yan. Tapos, makikita mo yan dyan, yung detalye. Dito sa pinakaibaba, i-click mo itong Get Help. Lalabas ito. Pipili ka dito kung alin dyan yung problema. Una, the money was not sent to the nominated bank account. Ibig sabihin, ang pera ay hindi na-send sa or hindi natanggap ng receiver doon sa kanyang bank account. Pangalawa ay kung ang pera ay nasend sa wrong account or bank. Pangatlo, I didn't authorize this transaction. Ibig sabihin, scam, na-scam ka or na-hack ang Gcash mo. So, ito yung piliin mo na hindi mo in-authorize itong transaction na to. Pero dahil ito ay bank transaction, nag-transfer tayo sa Union Bank. Kung halimbawa Gcash number naman, so ang lalabas dito, ay halimbawa, I sent money to the wrong number. So yan ang kung nasend mo sa maling number, so ito yung pipiliin mo ang pangalawa. Tingnan natin para mas klaro. Halimbawa, itong send money na 16,000. So halimbawa yan. So, click ang Get Help dito sa ibaba para makita ninyo yung pagkakaiba. Ayan. So, I sent money to the wrong number. Kung nasend mo sa maling numero. Recipient hasn't received the money. So, kung hindi natanggap ng may-ari ng Gcash ang iyong ipinadala. Tapos, itong pangatlo, report as scam. So, kung scam ang transaction na to. Yan ang pipiliin mo. So, halimbawa, click natin, I sent money to the wrong number. So, halimbawa, nasend natin sa maling numero. So, ayan, lalabas na dito ang submit ticket. So, dyan, sa submit ticket, i-fill up mo na ang lahat. Yung email address mo, yung full name. Kailangan yung email address mo at yung Gcash registered full name mo, yan mismo yung pangalan at email address na ginagamit mo sa Gcash. Tapos dito, automatic na tong Philippines lalagay dyan. Tapos kailangan mo ding ilagay ang iyong mobile number.
Dito naman sa concern category, so pipili ka lang dyan ng nagde-describe sa iyo. Automatic na yan dahil pinili natin kanina yung I sent money to a wrong Gcash account. Pero pwede pa rin pumili ulit. So ayan. GCash reference number or transaction ID, makikita ito doon sa reference number kanina nung pag-send nung yung reference number na pag-send noong amount. Tapos dito kailangan mong i-fill up dito ang maling numero na nasindan mo. Tapos dito sa correct recipient's number kung saan ba dapat yung tamang numero na dapat mong pagpadalhan ng pera. So isulat mo dito ang correct recipient's number, ang kanyang correct na numero ng pagpapadalhan mo. Tapos email address mo ulit. Tapos dito pipili ka kung alin ba yung statement na tugma sa'yo. Una, kung nasend mo sa old number or sa ibang wallet. Or pangalawa, kung nasend mo sa tao na may totally different mobile number, na may ibang mobile number. So dito naman sa box na to, pwede kang mag-attach ng screenshots or files na related sa iyong concern. Halimbawa, screenshot mo kanina yung transaction history, tapos pwede mong ilagay dyan. Dito naman, optional lang to. Ibig sabihin, pwede na yung hindi lagyan ang ticket source, ang customer profile. Kapag may nakasulat na optional, pwede na yung hindi fill upan. Tapos dito, pwede ka ring mag-upload ng photo or attachment that can help us assist with your concern. So, pwedeng ilagay mo ulit yung screenshot nung kanina sa transaction history. Tapos, click mo na itong submit dito sa dulo. So, pag-send mo ng submit, may marireceive ka na kagad na email or text mula sa GCash kung kumusta yung pag-submit mo ng ticket. Pwede mo rin ma-follow up ang iyong ticket. Balik tayo dito sa home. Ipapakita ko sa inyo saan ba makikita ang iyong ticket, ang status ng iyong ticket. So, balik ka dito, click mo itong help ulit. Tapos dito, piliin mo itong tickets. Dito mo mahahanap ang status ng mga ticket na iyong isinubmit. So, active or closed. Ayan. Sana nakatulong sa inyo ang video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mga panibagong videos na maaaring kakailanganin nyo rin po in the future.